Hindi alam ni Aling Aira kung bakit ganoon ang kaba na dumagan sa dibdib niya ng araw na iyon. Parang may hindi ordinaryong mangyayari. Parang may pagbabago sa buhay niya na hindi niya pa kayang unawain. Katulong lang siya, pero tanda niya mula bata pa siya. Mahina lang ang boses niya, pero malakas ang panaginip niya. At sa buong buhay niya, iyon lang ang inaangkin niyang kayamanan. Walang pera, walang yaman, walang titulo. Pero meron siyang tatlong bagay na hindi pa niya isusuko kahit kailan. Konsensya, dignidad, at pananalig. Bakit ako? Tanong niya noon sa sarili. Nakitira lang kami sa garahe. Ba't ako ang napili ng ahensya para ilagay dito sa pinakamayamang bahay na nakita ng mga mata ko? Pero kahit ganun, kahit hindi siya sigurado kung para ba sa kanya ang mundo na to, ginawa pa rin niya ang trabaho niya. At nagmukha siyang invisible sa loob ng mansyon. Tahimik, hindi nangingialam, hindi palautos, hindi naghahanap ng atensyon. Hanggang isang araw, pumasok ang 85 anyos na amo niya sa kusina. Ang bilyonaryong may-ari ng mansyon, Don Salvador Ibanez. May hawak itong puting sobre. Tumingin ito kay Aira. At parang unang beses sa buong 2 taon, napansin siya. "Aira," mahinang sabi ng matanda. "Alam mo ba kung bakit ikaw ang kinuha ko?" Nanlamig ang kamay niya. Hindi siya makasagot. "Hindi dahil mahina ka. Hindi dahil mahirap ka. Kundi dahil gusto kong makita kung meron pang tao na hindi nabibili sa mundong ito na puro transaksyon." Nakaawang ang bibig ni Aira. Hindi pa rin siya makapagsalita. Nilapit ng matanda ang sobre at inilapag ito sa mesa. "Aira, nakikita ko ang galaw mo, ang pag-ingat mo, ang pagrespeto mo, ang wala kang hinahanap na kapalit." Tumingin ito sa sobre. "Pero titignan natin. Hanggang saan kaya ang pinakamalinis mong konsensya?" Huminga ng mahina ang matanda. Tila napagod. "Magkukunwaring hindi ko sinabing ito. Pero iiwan ko yan diyan." Hinawakan ni Don Salvador ang balikat ni Aira. "Aira, hindi lahat ng tao sinusukat sa kung ano ang hawak nila. Pero madalas, nabubunyag ang intensyon ng tao depende sa perang hindi nila inaasahan." At dahan-dahan siyang tumalikod ang bilyonaryo. Umalis at pumasok sa kanyang kwarto. Nang mag-isa na si Aira, tumingin siya sa sobre. Hindi siya makahinga ng maayos. Para siyang natutuyo. Para siyang tinutusok ng milyon-milyong pangamba. Dahan-dahan niyang binuksan yun. At muntik lumuhod ang tuhod niya. Laman nito, hindi lang basta pera. Pero pera na hindi niya kayang paniwalaan na nakikita ng mga mata niya. Gaano karami ang hindi niya in-expect na hahawak siya. Kahit isang segundo man lang. Literal na milyon. Hindi libo. Hindi ilang daan libo. Kung ibebenta niya ang buong buhay niya, Kasama ang lahat ng taon na tiniis niya ang kahirapan, hindi pa rin niya kayang abutin kung gaano kalaki ang nasa harap niya. At doon niya naramdaman, ito hindi regalo, hindi rin ito bonus. Ito ay pagsubok, isang pagsusuli kung sino talaga ang Aira, kapag walang nakatingin. Nanginginig ang kamay niya habang inuuko niya ang sarili, habang hawak niya ang sobre. Umiiyak siya ng walang tunog, dahil alam niyang kahit minsan, sa buhay ng tao, may pagkakataong kayang baguhin ng isang desisyon ang buong kapalaran. Pero ito ang mas malupit pa. Habang umiiyak siya na nakatalikod sa pinto, hindi niya alam, may nakatingin pala. At hindi lang basta nakatingin. Nakikinig. May isang tao sa bahay na mas gustong makuha ang pera kaysa sa kahit ano pa. At mas malala, may pinaplanong mas malalim pa kaysa sa inaakala ni Aira. At sa gabing iyon, isang lihim na hindi niya alam ay ilalapag ng dahan-dahan sa buhay niya. Hindi sukatan ang perang ito. Ito ay lamba, patibong. At kapag meron kahit isa na sumabit dito, ang magiging kapalit, hindi lang trabaho, kundi ang buong pangalan, at buong buhay. Nang gabing iyon, hindi halos nakatulog si Aira. Pinagmasdan niya yung sobre na nakalagay sa drawer ng maliit na kwarto niya sa servant's quarter. Pinikit niya ang mata niya, pero paulit-ulit bumabalik sa isip niya yung sinabi ng matandang bilyonaryo. Gusto kong makita kung meron pang tao na hindi nabibili. Maraming beses na siyang dumaan sa gutom. Maraming beses siyang nanghiram ng pamasahe. Maraming beses siyang pinagtawanan dahil amoy mantika siya pag-uwi at may bahid pa ng plantsa ang kamay niya. Pero ngayong hawak niya yung bagay na kahit pangarap, hindi niya kayang isipin. Parang nagising ang lahat ng sigaw ng kahirapan sa loob niya. Yung mga taong nang insulto sa kanya. Yung mga nagsabi na wala siyang mararating. Yung mga tumawa nung sinabi niya na balang araw, may sarili rin siyang bahay. At heto, parang ilang segundo lang, kaya niyang gawin totoo. Pero may isang boses sa puso niya. Hindi malakas, hindi madramatic, pero matalim. Pero ganito ba ako? Ganito ba ako nilikha ng Diyos? Ganyan ba kalaki ang halaga ng pangalan ko para ipalit sa isang sobre? At doon siya napaupo. Umiiyak ng hindi humihikbi. Dahil minsan, ang pinakamahirap na temptasyon ay yung may kakayahan kang magtago. Pero hindi mo kayang magtago sa sarili mo. Hindi niya alam. Habang nakaharap siya sa konsensya niya, may dalawang mata na malamig at mapanood sa likod ng pintuan ng hallway. Si Rika, ang pinsan ng anak ni Don Salvador, at ang babaeng matagal ng galit kay Aira, hindi dahil masama si Aira, kundi dahil hindi niya matanggap na mas pinagkakatiwalaan pa ng matanda yung babaeng katulong kaysa sa kanya. Kinabukasan, maaga siyang pumasok sa kusina. Tahimik.
Parang wala nang nangyari. Pero may kakaiba sa atmosfera ng bahay. Parang may tensyon na hindi niya ma-define. At bago pa siya makapaghugas ng kamay, "Uy, Aira," sabi ni Rika, nakasandal sa counter. Hindi niya to dati kinakausap. Pero ngayon, parang biglang may interes. "Napuyat ka. Parang pulang-pula yung mata mo ah." Hindi sumagot si Aira. "Maganda pala ang posisyon mo sa pamilya ha," dagdag pa ni Rika. "Napansin ko rin, may hawak kang sobre kagabi." Parang nabingi ang puso ni Aira. Parang tinamaan ng kidlat ang utak niya. "Gusto mo ba ng tulong? Baka mabigla ka kung malaman mong hindi ka nag-iisa." Hindi ito lasing. Hindi ito nagbibiro. Pero iba ang tono. May pananakot. May panghuhuli. Pero bago pa makapagsalita si Aira, lumabas mula sa hagdan si Don Salvador. At sa unang pagkakataon, hindi malamlam ang mata niya. Matino, matalas, parang may alam siya. "Aira, sumama ka sa akin. May pag-usapan tayo." Tumayo si Rika. Sumingit. Ngumiti ng pilit. "Lolo, actually may gusto rin akong sabihin." Pero itinaas ng matanda ang kamay niya. Hindi niya pinansin ang apo. Diretso ang tingin kay Aira. At doon, nagsimula ang panginginig ng buong laman ni Aira. Hindi niya alam kung susukatin ba siya o huhusgahan. Pero may mas masakit pa. Habang naglalakad sila papunta sa study room, ramdam niya na yung sandaling bubuksan niya ang bibig niya sa loob ng kwartong iyon, maaring yun ang magdedetermina ng buong kapalaran niya. At pagkapasok na pagkapasok nila, isinara ni Don Salvador ang pinto. At sinabi niya ang linyang magpapabago ng takbo ng kwento. "Aira, alam mo ba, na hindi ikaw ang unang tinest ko?" Natigilan si Aira. Parang gumuho ang loob niya. Hindi siya nakapagsalita agad. Pero ramdam niya ang bigat ng bawat tibok ng puso niya. Hindi ito simpleng tanong. Hindi ito simpleng sitwasyon. Ito ay pakiramdam na parang hindi siya nag-isa sa entrapment. Na may mga nauna, at may mga sumablay. Marahan na naupo si Don Salvador sa malaking leather chair sa harap ng mesa. Hindi niya tinanggal ang tingin kay Aira. "Hindi ikaw ang una, Aira," ulit ng matanda. "Pero ikaw ang pinaka nakakagulat." Huminga siya ng malalim. Tila nag-iipon ng lakas bago magpatuloy. "May mga nauna sa'yo, marami. Mga kilalang tao, mga kaanak, mga opisyal, mga taong may pinag-aralan at sariling pangalan. Pero lahat sila bumagsak." Nanginginig ang tuhod ni Aira. Lahat sila bumagsak. "Aira, hindi pera ang dahilan kung bakit hindi ko sila pinili. Ang tunay na dahilan ay simple. Ang konsensya ay halos imposibleng bilhin kapag yun ay tunay." Tahimik si Aira. Pinakinggan lang niya. Pero bago pa siya makasagot, biglang kumatok sa pinto. "Lolo!" Boses ni Rika. Pero hindi huminto si Don Salvador. Parang wala siyang ibang naririnig. At doon inilabas ng matanda mula sa drawer ang isa pang sobre. Mas malaki, mas mabigat, at marahang inilapag sa mesa. At sinabi niya ang linyang nagpatigil ng paghinga ni Aira.
At naggasikip ng mundo niya. "Aira, ito na yung pangalawang pagsubok." Napakapit si Aira sa gilid ng mesa. Hindi pa tapos ang unang tanong. Hindi pa niya alam paano hahawakan ang unang sobre. Pero ngayon may ikalawa pa. Parang hindi na pera ang test. Parang may mas malalim dito. "Pero bago mo buksan yan," sabi ng matanda, "gusto kong malaman ang sagot mo sa isang tanong." Tumayo si Don Salvador. Lumapit sa bintana. At tinanong siya habang nakatalikod. "Aira, kung sakaling malaman mong hindi ako tatagal ng isang buwan, ano ang gagawin mo sa perang iyan?" Nalagutan ng hininga si Aira. Hindi niya alam. Hindi niya naisip. Hindi siya handa. At bago pa niya maibuka ang bibig niya, biglang pumasok si Rika sa kwarto, hindi na kumatok. At sigaw niya, malamig, walang pakundangan. "Lolo, simula pa kagabi, alam ko na yung tungkol sa pera. Hindi na ito subtle. Hindi na ito pakiramdam lang. Ito na ang simula ng open confrontation. At ang mas matindi, naka-on ang recorder sa phone ni Rika. Nakatutok sa lolo niya. Ito na. Nagiging gyera na ito. Hindi lang pagsubok sa konsensya, kundi digmaan kung sino ang dapat paniwalaan. At sa gitna ng lahat ng iyon, nakita ni Aira, sa gilid ng mesa, may isa pang envelope na hindi pa siya napapansin. Nakapasok sa ilalim ng isang ledger. Nakapasok ang pangalan niya. Pero hindi pera ang laman. Papeles. Dokumento. At habang nag-aaway ang mag-apo sa harap niya, may mas malalim pang twist na hindi nila alam, na yung dokumentong yun, mas may halaga pa kaysa sa pera, mas kayamanan pa, at mas delikado. Habang nagbabangayan si Rika at si Don Salvador, natulala si Aira. Hindi niya na naririnig ang eksaktong salita ng dalawa. Parang lumabo ang ingay sa paligid. Parang humina ang lahat ng tunog. Pero isang bagay ang naging sobrang malinaw. Yung maliit na envelope sa ilalim ng ledger, may pangalan niya. Hindi niya alam kung dapat niya bang hawakan. Hindi niya alam kung may karapatan ba siya. Pero tila may magnet ang sulat, hinihila ang kamay niya palapit. Dahan-dahan niyang inabot iyon. Hindi pa man niya nabubuksan, tumigil bigla ang ingay sa kwarto. Tumahimik si Rika. Tumahimik ang matanda. At sabay silang tumingin sa envelope na hawak ni Aira. "Ano yan?" malamig na tanong ni Rika. Pero bago pa makapagsalita si Aira, sumagot si Don Salvador. "Hindi para sa'yo yan, Rika." Nakita ni Aira kung paano biglang nag-iba ang mukha ni Rika. Parang nasaktan. Parang may selos na halatang matagal nang nagtatago. At doon, doon niya naramdaman kung gaano kabigat talaga ang galit ni Rika sa kanya. Hindi dahil sa pera. Hindi dahil sa posisyon. Kundi dahil napili si Aira, at hindi siya. "Aira," mahina pero matatag ang boses ni Don Salvador. "Buksan mo yan." Nanginginig ang daliri niya habang tinatanggal niya ang gilid ng sobre. Marahan. Parang kahit isang maling punit, may buhay na mababago. At nang mabuksan niya na iyon, hindi pera ang bumungad. Papeles. Hindi titulo ng lupa. Hindi will. Pero mas nakakagimbal. Ito ay medical record.
At nakasulat doon, malinaw, na ang matanda may stage 4 pancreatic cancer. At may naka-attach na maliit na note na isinulat ng mismong matanda. "Gusto kong malaman kung kanino ko iiwan ang huling desisyon ko. Hindi ang yaman ko, kundi ang natitira kong oras." Parang tinamaan ng kidlat si Aira. Hindi niya napigilan ang luha. At doon niya naintindihan. Hindi pera ang test, kundi kung sino ang taong tatanggap ng burden na mas mabigat pa kaysa sa pera. Ang pagbabantay sa isang taong may natitira na lamang na kaunting panahon. "Hindi pera ang gusto kong malaman kung kaya mong bitawan," bulong ni Don Salvador. "Kundi oras, at habag, at puso." Pero hindi makapaniwala si Rika. Hindi niya matanggap. "Lolo, bakit si Aira? Bakit siya? Ano ba meron sa kanya na wala ako?" At doon, tumingin ang matanda kay Rika. Isang tingin na punong-puno ng pagkabigo. "Rika, magmula pagkabata, pinalaki kang naniniwala na entitled ka. Pero ang tunay na tiwala hindi binibili. Hindi ipinipili. Hindi sinisigaw." At unti-unting napuno ng galit ang mata ni Rika. Hindi galit ng bata. Hindi galit ng nahihiya. Kundi galit ng taong handang gumawa ng kahit ano para bawiin ang posisyong tingin niya ay ninakaw sa kanya. At sa silent second na iyon, narinig ni Aira ang isa sa pinakanakakatakot na linya na sinabi ni Rika. Hindi sigaw, kundi bulong, pero puno ng panganib. "Hindi matatapos ng ganito, Aira." At lumabas si Rika, galit, nanginginig, hawak ang cellphone, at mukhang may plano. At sa sandaling sumara ang pinto, lumapit si Don Salvador kay Aira. At sa pinakamahinang boses na parang nanghihiram ng huling lakas, "Aira, handa ka ba?" Hindi niya alam kung anong eksaktong sagot ang dapat. Pero alam niya, ito ang sandaling hindi pera ang nagdidikta. At hindi pa man niya nabubuka ang bibig niya, biglang may malakas na ingay mula sa main hall. Sigawan, takbuhan, at boses ng isa pang kasambahay. 8 Aira. Si Ma'am Rika, may tinawagan po, as sinasabi niyang dadating daw ngayong gabi ang mga abogado ng pamilya. Napatayo si Aira. At doon niya naramdaman. Hindi na ito test. Ito na ang simula ng tunay na digmaan. At ang oras ng matanda, mabilis na ubos. At nang dumating ang gabing iyon, dumating nga ang mga abogado. Pero ang hindi alam ni Rika, bago pa sila pumasok, nakausap na sila ni Don Salvador ng mas maaga pa. Tahimik na pumasok ang mga abogado sa study room. Walang sigawan. Walang drama. Professional. Malamig. Direkta. At doon, sa harap ni Rika, binuksan nila ang isang envelope na hawak nila. At binasa ang unang pahina. "Last directive, Don Salvador Ibanez, effective immediately." At ang sumunod na linya, hindi kailanman inaasahan ni Rika. Hindi siya Hindi kahit sino sa pamilya. Hindi board members. Hindi director. Hindi politiko. Kundi si Aira. Sa harap ng lahat, tahimik, malinaw, legal. Si Aira ang inappoint na final medical proxy. Hindi tagapagmana, hindi tagapagmay-ari, kundi tagapagdala ng huling desisyon ng matanda. Iyon ang pinakamalaking tiwala. At iyon ang pinakamalaking bigat. At doon na tumulo ang luha ni Rika. Hindi dahil natalo, kundi dahil doon niya lang unang naintindihan na ang pinipilit niyang gawing laban ng posisyon ay laban pala ng puso. At lumapit si Aira kay Rika, hindi para manalo, hindi para magyabang, kundi para yakapin, kahit alam niyang hindi siya gusto. Pero iyon ang tama, hindi para sa pera, kundi para sa taong may huling oras. At humina ang boses ni Don Salvador. At sinabi niya ang huling linyang hindi makakalimutan ni Aira habang buhay. Ang tunay na yaman ay hindi ipinapamana, ipinapasa. At doon bumagsak ang balikat ni Rika. At doon nagsara ang huling pahina ng buhay ng matanda. Hindi ingay, hindi gulo, hindi away, kundi kapayapaan. At tahimik na napahawak si Aira sa kamay ng bilyonaryo, habang bumibigat ang hangin sa kwarto, habang pumipintig ang huling tibo, na hindi pera ang iniwan, kundi isang pamana, na mas walang hanggan kaysa anumang halaga.